Yon si tatay mga idol, ah, dito tanongin natin, magtanong tayo. Tapos bigyan natin ng bigas mga idol, no? Oh, do. Tay. Good morning, tay. Pwede magtanong, tay? Pwede magtanong? Ah, saan po dito papunta ano? Papuntang Cebu.
Hmm?
Papuntang Cebu po. Saan po dito?
Ano man
Papuntang papuntang Cebu po. Saan pa papunta dito Cebu?
Patimbang sa
Sa Cebu. Cebu City ba? Papunta ko Cebu.
kaning karton?
Oh, yung daan ba papuntang Cebu? Saan saan ba yun banda? Cebu City.
Are Mandaue mar tama.
Mandaue to?
Sa Cebu ah.
Wala, kon sa ano? Lasyon. Lasyon tay. Sa Lasyon, saan ba yung Lasyon ito banda?
Sa Konsolasyon?
Lasyon. Oo.
Bato ka Konsolasyon?
Oo, punta ako sa Lasyon.
Sa ito, na.
Ha? Unahan?
Ito na, ito niya, baliko pa wa.
Ito yung sa unahan. Liko pa wala.
Oh, yan na flyover dito.
Oo, sige. Oo.
Padung na nga to Konsolasyon.
Anong gawin mo sa karton? Anong gawin mo sa karton yan?
Walay.
Ah, ano mong gawin mo sa karton? Ibibenta mo yan?
Mo lagi ni siya, patimbang.
Ah, patimbang.
Hmm.
Ah, nasa magka, magkano yung ano niyan, kita niyan?
four seven five, one kilo.
Ah, one kilo, four, seven five. Ah. So, yan yung panghanap buhay mo, tay?
Ha?
Yan lang, yan yung panghanap buhay mo?
Ang
Panghanap buhay mo ba sa pangkain sa araw-araw, ganyan yung ano, ah, hinahanap mo?
oh, amay ako mga bata po, palit na sa taon.
Ah, pagpalit mo.
Kanya, kanya ako, ari, safety rin ako.
Ah, pagpalit mo pagkaon.
Hmm.
Ah.
<laughs> Sige, oh.
Sipag mo tay ah. Ah.
Eh, sila ka nga to.
Tatay. Oh, salamat kayo tay, ah. Ang bait mo talaga. Oh, nakaihatag mo gamay.
Ah, sige.
Mag-vlog ra bitaw ko.
Ano yung pangalan?
<laughs> Ha?
Ito yung pangalan.
Dongs T V.
T V?
Oh, Dongs T V ah. Sticker. Vlogger ko nakaihatag nimo gamay. Oh. <laughs> Na okay ra kani. Nakaihatag nimo.
Salamat kayo.
<laughs>
Asa, asa di ka uli?
Ah, to sa Lasyon.
Ah, di mo gikan di.
Diri sa ako, nag-duty ko sa Nisin. Oh.
Salamat kayo nimong gihatag.
Oh, ginagmay lang sa tagay.
<laughs> Sige, sige. Salamat. Hmm.
<laughs> Upload ako na.
Sige, sige. Salamat kayo.
<laughs> Kita ante ka ba? Mga pila kay halin na nimo ang karton?
Wala. Ah, kani mga three hundred ka pin.
Ah, mahalin ni mga three hundred.
Oh, kani three hundred ka pin.
So, nana kay panglungag.
Kaya ko so ano paliton.
Oh, pangsudan na lang na nimo.
Uh, salamat.
<laughs> Okay, salamat na tayo. Okay.
Ito.
So, yun mga idol, ah, nabigyan no. Na-prank natin si tatay, no. Akala niya naligaw na tayo. So, yun mga idol, uh, hope uh, follow and share nyo itong video uh, para marami pa tayong uh, matulungan na deserve nilang tulong, uh, tulungan mga idol. Uh, bigyan ng kahit konting blessing lang yung bigay natin, pero malaking tulong na yun para sa kanila mga idol, no? So, yan mga idol, sa mga nag-request na ibigay daw sa mga uh, <clears throat> mahirap yung ating uh, pahan. So, yan, ginawa ko na mga idol, no? Uh, sana uh, suportahan nyo ako sa aking pag-vlog mga idol. Ah, uh, yun lang, goodbye. God bless sa inyong lahat and keep safe.